Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Welcome to DJ Zsan Stories. Turn on your notification bell, like and subscribe para sa crime stories araw-araw. Taong 2013 nang nagulantang ang buong Hong Kong dahil sa isang nakakagulat na pangyayari tungkol sa isang nawawalang flight attendant. Ang babae kasi ay bigla na lamang hindi na nakauwi sa kanyang flight. Umabot pa nga sa China ang kaso na ito. At siya nga ay nakita kung saan siya laging nandoon. Ang babaeng biktima sa ating kwento ngayon ay kinilalang si RB Chan Man Yi, 26 years old. Si RB ay panganay sa tatlong magkakapatid. Bata pa lamang si RB, pangarap na niya ang maging isang flight attendant. Buo naman ang suporta kay RB ng kanyang mga magulang. Simple, mabait at masipag. Ganyan nakilala si RB ng kanyang mga kaibigan at kapamilya. At ang kanyang pamilya ay nakatira sa Allway Gardens, isang private housing sa Hong Kong. Tigi-isa nga ng kwarto sina RB, ang kanyang dalawang mga kapatid at kanilang mga magulang. Masasabi nga din na may kaya ang kanilang pamilya dahil malaki-laki ang kanilang tinitirhang bahay. Pagkatapos makagraduate sa high school, nag-enroll si RB sa Hong Kong International Aviation Academy. Paglipas ng ilang taon, sa wakas ay natapos na nga ni RB ang pag-aaral at kanyang training. Nag-apply sa iba't ibang airlines si RB. Pinalad naman ang dalaga na siya ay tanggapin ng Dragon Airline na kilala ngayon bilang Cathay Dragon, isang airline na nakabase sa Hong Kong. Masaya ang buong pamilya ni RB dahil natupad na niya ang kanyang pangarap na maging isang flight attendant. Noong una, nahihirapan si RB dahil sa mga komplikadong schedule ng mga flight attendant. Minsan kasi kailangan ni RB na manatili sa destinasyon nila ng mahigit 8 oras o layover. May pagkakataon din sa parehong araw bumabalik sa airport si RB matapos ang ilang oras na nasa ere. Pero mabuti na lamang may pagkakataon naman na nabibigyan ng pahinga si RB sa pinupuntahan nilang destinasyon o tinatawag na split duty. Kalaunan, nakapag-adjust na si RB sa kanyang trabaho. Nakatira pa din siya sa poder ng kanyang mga magulang kahit na siya ay may trabaho dahil close na close ang kanilang pamilya sa isa't isa. December 4, 2013, may flight si RB papunta sa Hunan, China bandang 4:30 ng hapon. At nakatakda siyang bumalik sa airport sa Hong Kong bandang 10:30 ng gabi ng araw din na iyon. Bandang alas 11 ng gabi, tinext na si RB ng kanyang kapatid na si Kelly para kamustahin ang kanyang biyahe. Pero nagtaka si Kelly dahil hindi nagreply si RB, bagay na hindi ginagawa ng dalaga. Subalit ipinagkibit balikat lamang ni Kelly ang mga nangyari.
Alam kasi ng pamilya ng dalaga na minsan talaga nag-iiba ang schedule ng trabaho ni RB. At makalipas ang 2 araw, kinontak uli ni Kelly ang kanyang ate, subalit hindi na ito sumasagot. Dito na nagsimulang mag-alala ang pamilya ni RB dahil hindi pa din umuwi ang flight attendant sa kanilang bahay. Sumunod namang tinawagan ni Kelly ang bagong boyfriend ni RB na isa ring flight attendant na si Hu Hua Cheng. Mas lalong nabahala sina Kelly nang sabihin ni Cheng na wala din siyang idea kung nasan ang kanyang girlfriend na si RB. Ayon kay Cheng, bandang alas 11 ng gabi ng December 4, nagpunta siya sa airport para sunduin ang kanyang girlfriend. Pero lumipas ang 2 oras, hindi nagpakita si RB sa kanya. Dalawang beses din niyang tinext ang kanyang girlfriend para kamustahin pero hindi sumagot ang babae. Agad na nagtaka si Cheng dahil karaniwan kasi nagte-text agad si RB sa kanya kapag ligtas ang landing ng eroplano na kanyang sinakyan. Naisip naman ni Cheng na mga oras na ito na baka umuwi na ang dalaga at pagod ito kaya hindi na nakapag-text pa sa kanya. Sinabi din ni Cheng kay Kelly na ipinagtanong na din niya sa mga kaibigan ni RB kung alam nila kung nasaan ang dalaga. Subalit ni isa sa mga kaibigan ng babae ay walang nakakaalam kung nasaan siya. December 7, 2013, tinawagan si Kelly ng isa sa mga katrabaho ni RB. Ayon sa babae, may duty ng araw na iyon si RB pero siya ay no-show o hindi pumasok sa kanyang trabaho. Wala din umanong natatanggap ang kanilang kumpanya na abiso mula sa dalaga kung bakit hindi siya makakapasok. Dito na nga lubos na nag-alala sina Kelly para sa kanyang kapatid dahil napaka-responsable nito lalo na kung tungkol sa kanyang trabaho. Kaya naman nagdesisyon si Kelly na pasukin ang kwarto ng kanyang ate upang suriin ang kanyang laptop. Sa laptop, sinubukan ni Kelly na malaman kung nasaan ang kanyang ate. Pero bigo siyang makakuha ng impormasyon sa laptop ni RB. Napansin naman niya ang kama ni RB ay nakaumbok. Nang iangat ni Kelly ang kutsyon ng kama, nakita niya ang mga gamit sa trabaho ni RB pero wala ang maletang laging ginagamit ng babae. Dito na ginising ni Kelly ang kanyang mga magulang at isa pang kapatid para hanapin ang maleta ni RB. Nagtataka kasi sila kung bakit ang kanyang maleta ay nawawala samantalang nakakalat ang lahat ng loob nito sa ilalim ng kutsyon ng kama ni RB. Naghiwalay-hiwalay ang kanilang pamilya para hanapin ang maleta. Maya-maya pa narinig ni Kelly ang sigaw ng kanyang tatay at sinabi nito na, "Andito, nahanap ko na, nahanap ko na." Agad pumasok si Kelly, ang kanyang nanay at ang kanyang kapatid sa kwarto ni RB at napasigaw na lamang silang lahat. Nung una, imbis kasi maleta ni RB ang kanilang makita, paghugot nila sa maleta na nasa cabinet, kasabay nito bumagsak ang labi ni RB sa sahig. Matapos nito, agad na tumawag ng mga pulis si Kelly. Pagdating ng mga pulis, nakumpirma nga nila na patay na si RB. Nang natagpuan ang kanyang labi, suot pa niya ang kanyang uniforme at ang kanyang airline scarf ay nakapalupot sa leeg ni RB.
Agad namang nagsimula ng investigasyon ang mga pulis. Sa inisyal nilang pag-iimbestiga, binawian ng buhay si RB ng 3 o 4 na araw na ang nakakaraan. Nalaman din ng mga pulis na ng December 4, 2013, hindi pala pumasok sa airport si RB at nasa bahay lamang ito. Ayon naman sa airport company na kanyang pinagtatrabahuhan, humiling si RB ng December 4 ng day off at pinayagan naman nila ang dalaga. Sa isang kuha ng CCTV na hindi na isinapubliko, nakita ang kahina-hinalang lalaki na dumating ng December 4 bandang alas 2 ng hapon sa private housing kung nasaan nakatira ang pamilya ni RB. Inalam ng mga pulis kung sino ang lalaki na ito at napag-alaman nila na ito ay si Oscar Mok Chun Yin, 30 years old. Si Oscar ay ex-boyfriend ni RB. Teorya ng mga pulis, may kinalaman ang lalaki sa pagkamatay ng flight attendant. At base sa autopsy result ng labi ng biktima, lumalabas na pananakal ang naging sanhi ng pagkamatay ng dalaga. Nagsagawa naman ng background check ang mga pulis tungkol kay Oscar at sa relasyon niya kay RB. Napagtugma-tugma din ng mga pulis ang buong pangyayari ayon sa mga nakalap nilang ebidensya. Taong 2012, nagkakilala sina Oscar at RB sa isang bar. Naging interesado si RB kay Oscar dahil ito ay mukhang formal at masipag na lalaki. Si Oscar ay isang real estate agent na nakatira sa isang simpleng apartment. Namangha si RB kay Oscar nang sabihin nito na marami na siyang nabentang mga property. Hindi nagtagal, nagkaroon ng relasyon ang dalawa. Ngunit ang inaakala ni RB na ugali ni Oscar ay kabaliktaran pala sa totoong buhay. Si Oscar kasi ay tamad at madalas na absent sa trabaho. Lulong din ang lalaki sa sugal at maraming mga utang. Madalas din utangan ni Oscar si RB ng pera. At isang beses pinilit ni Oscar si RB na withdrawin ang lahat ng kanyang naipon sa bangko. At kapag hindi pumapayag si RB sa kagustuhan ni Oscar, sinasaktan siya ng binata. Makalipas ang 9 na buwan, napagod na si RB sa relasyon niya kay Oscar. Nakipagkita si RB kay Oscar sa isang hotel para makipaghiwalay. Ngunit nagalit ang lalaki at tinakot si RB na sasaktan ang kanyang pamilya. Nakahanap naman si RB ng pagkakataon na magsumbong sa staff ng hotel at ipinakita ang kanyang mga sugat. Nagsumbong naman ang mga staff ng hotel sa mga pulis at dito na nga tuluyang nagkahiwalay sina Oscar at RB. Inaresto ng mga pulis si Oscar at hinatulan siya ng 1 taon na community service. Hindi naman natuwa si Oscar sa mga nangyari sa kanya. Matapos ang hiwalayan, blinak ng dalaga si Oscar sa lahat ng kanyang mga social media account. Sinubukan ni RV na mag-move on hanggang sa nakilala niya nga ang bago niyang boyfriend na si Cheng ng November 2013. Gumawa naman ng mga peking account si Oscar para i-check ang mga account ni RB.
Dito niya nalaman na may bago ng boyfriend si RB. Labis na nagalit si Oscar at plinano kung paano siya makakapaghiganti sa kanyang ex-girlfriend. Alam ni Oscar na kapag tanghali hanggang hapon, walang tao sa bahay ng dalaga. Nasa trabaho kasi ang mga kapatid at magulang ng flight attendant ng mga oras na iyon. Nag-antay ng isang buwan si Oscar hanggang sa dumating na nga ang December 4, 2013. Inabangan ni Oscar si RB na lumabas ng kanilang bahay bandang 2:00 ng hapon. Hindi hinayaan ni Oscar na makaalis si RV at inambush ito. Pinilit niya si RV na tumawag sa airline company kung saan siya nagtatrabaho para manghingi ng day off. Sa takot ni RV kay Oscar, sumunod siya sa kanyang ex-boyfriend. At inutusan din ni Oscar na pumasok sila sa loob ng bahay nina RV. At sa loob nga ng bahay, inatake agad ni Oscar si RB dahil sa galit na galit ito at may bago ng boyfriend ang dalaga. Sinubukang manlaban ng flight attendant kaya nasugatan niya ang lalaki, ngunit nanaig ang lakas ni Oscar. Nang mahina na si RV, ginamit ni Oscar ang scarf na suot-suot ng babae para sakalin ito. Makalipas lamang ang ilang minuto, tuluyan na ngang binawian ng buhay si RB. Inilagay ni Oscar ang labi ni RB sa loob ng cabinet. Nagkasya ang maliit at payat na si RV sa loob ng kanyang kahoy na cabinet. Tinabunan din ni Oscar ng mga damit ang labi ni RB at saka sinara ang cabinet. Ang jacket, high heels at bag ni RB ay itinago ni Oscar sa ilalim ng kutson ng kama ng biktima. At ang maleta naman ay inilagay ni Oscar sa loob ng cabinet katabi ni RB. Sinubukan din ni Oscar na linisin ang loob ng bahay nina RB para walang bakas ng krimen. At paglabas ni Oscar sa building na tinitirhan nina RB, nag-withdraw siya ng pera mula sa ATM card na ninakaw niya sa dalaga. Pero hindi siya naging matagumpay dahil iba na ang password ng account ni RB. Sunod ay binenta na lamang ni Oscar ang cellphone ni RB. At pagkatapos, dali-daling tumakas papuntang China si Oscar. Napag-alaman din ng mga pulis na December 5, 2013, bumalik ng Hong Kong si Oscar para makipag-party sa kanyang mga kaibigan. December 6, 2013, nakipagkita si Oscar sa kanyang mga kaibigan para ikwento ang ginawa niyang pagpatay sa dalaga. Napansin din ng mga kaibigan ni Oscar na may sugat ang lalaki at masakit ang tuhod nito. Sinabi ni Oscar sa kanyang mga kaibigan na kaya niya ginawa ang krimen dahil hindi siya papayag na mapunta sa iba si RB. Kung hindi umano mapupunta sa kanya ang dalaga, hindi dapat siya mapunta sa iba. December 8, 2013 ng gabi, ninakaw ni Oscar mula sa kanyang mga magulang ang 4 million pesos at tumakas papuntang China. Dahil sa mga nakalap na ebidensya, agad naglabas ng warrant of arrest ang mga pulis ng Hong Kong para kay Oscar.
At naglabas din sila ng 2 million pesos na reward sa makakapagturo kung saan siya naroroon. Malungkot ang buong pamilya ni RB sa kanyang sinapit. Hindi nila akalain na nasa bahay lang pala ang babae ng mga panahon na ito ay nawawala. Ang buong akala kasi nila ito ay nasa kanyang flight at malayo sa kanilang lugar. Simula noon, nakita na ang poster ng mukha ni Oscar sa iba't ibang lugar sa China at Hong Kong. Sa kabilang banda naman, nagtago ang lalaki at madalang lumabas sa inuupahan niyang bahay. Subalit nang siya ay na-bored, agad na lumabas si Oscar at gumala sa mga bar. Makalipas ang 2 taon, taong 2015, nagkaroon ng bagong kasintahan si Oscar at nagkaroon sila ng isang anak. At dahil sa pagdami ng mga gastusin ni Oscar, unti-unting naubos ang kanyang pera. Nakipagsapalaran magtrabaho si Oscar sa isang factory kahit iligal ang kanyang pananatili sa China. Nung una, masipag sa trabaho si Oscar pero agad din siyang bumalik sa pagiging tamad. Samantala, nagkaroon ng magandang trabaho ang kanyang partner at tumira sila sa magandang bahay. Nalaman naman ng mga pulis na pinapadalhan si Oscar ng kanyang mga magulang ng pera. Bukod doon, nanghingi din si Oscar ng pera sa kanyang girlfriend at hindi na nagtrabaho. Ang pera ay ginagamit lamang niya sa pag-inom sa mga bar at para sa kanyang pambababae. Tila nakalimutan na nga talaga ni Oscar ang kanyang ginawang krimen at namuhay ng normal. February 1, 2016, habang si Oscar ay nasa salon kasama ang kanyang girlfriend, bigla na lamang may pumasok na mga pulis. Nagulat ang lahat nang inaresto ng mga pulis si Oscar. Ayon sa mga balita, ang nagsumbong kaya nahuli si Oscar ay ang tatay ng kanyang bagong girlfriend. Una pa lamang, duda na ang tatay ng girlfriend ni Oscar dahil hindi ito sumasagot kapag tinatanong siya tungkol sa kanyang nakaraan. Napansin din ng lalaki na laging cash kung magbayad si Oscar at wala itong ID. At dito na pinaimbestigahan si Oscar ng tatay ng kanyang girlfriend. Nalaman nga ng lalaki na pinaghahanap pala si Oscar sa Hong Kong dahil pinatay niya ang dati niyang kasintahan. Nung una, walang ginawa ang tatay ng girlfriend ni Oscar dahil ayaw niyang lumaki ang kanyang apo na walang ama. Pero sa paglipas ng panahon, napuno na siya ng galit kay Oscar dahil nalaman niyang tamad at babaero ito. At para protektahan ang kanyang anak, nagsumbong na sa mga pulis ang tatay ng girlfriend ni Oscar. Matapos mahuli, dinala sa police station si Oscar at sumailalim sa interogasyon. Hindi naman idininay ni Oscar na pinatay niya ang flight attendant na si RB. Matapos ang 3 buwan sa kulungan, naibalik si Oscar sa Hong Kong kung saan niya hinarap ang mga kasong murder, theft at attempted theft. Siya ay ikinulong habang wala pang trial.
May 9, 2018, ang unang trial ni Oscar sa korte. Si Kelly at ang kanyang tatay ay nasa korte noon. Inamin ni Oscar sa korte ang krimen pero nagplead lamang siya ng kasong manslaughter at hindi murder. Ayon kay Oscar, hindi niya intensyon na patayin ang dalaga. At ikinuwento ni Oscar sa korte ang sarili niyang bersyon ng mga pangyayari. Ayon kay Oscar, nagpunta siya sa bahay nina RB para makipagbalikan. Maayos daw ang naging pag-uusap nilang dalawa ni RB. Pumayag umano si RB na makipagbalikan sa kanya at niyaya pa nga siyang kumain sa labas. Sinabi din ni Oscar sa korte na si RB umano ang kusang loob na tumawag sa kanyang kumpanya para manghingi ng day off. Habang wala sa kwarto si RB, pinakialaman ni Oscar ang cellphone ng biktima at nakita niya nga na may bago itong boyfriend. Nagalit daw siya at kinompronta ang dalaga. At ayon kay Oscar, sinabihan siya ng hindi magagandang salita ni RB na kanyang ikinagalit. Idiniin din ni Oscar na si RB ang unang sumakal sa kanya pero nanlaban siya sa biktima. Sinakal din niya umano ang dalaga hanggang sa tuluyan ng bawian ang flight attendant na si RV. Hindi daw niya akalain na mapapatay niya ang babae. Pag-amin din ni Oscar sa korte, lagi niyang sinusundan ng palihim si RV nang sila ay magkasintahan pa. Lagi daw niyang nakikita si RV na may kasamang lalaki na flight attendant din sa airlines. At pakiramdam ni Oscar, pinagtataksilan siya ni RB ng mga oras na iyon. Sa korte, ipinarinig bilang ebidensya ang tawag ni RB sa kanyang kumpanyang airlines na humihingi siya ng day off ng araw ng krimen, pero ang audio recording na ito ay hindi na isinapubliko. Ayon sa kapatid at tatay ni RB, hindi iyon ang normal na boses ng babae. Mukha daw natatakot at napipilitan lamang ito na magsalita sa kanyang tawag. Pinatawag din sa korte ang mga kaibigan ni Oscar na pinagkwentuhan niya tungkol sa nangyari kay RB. Tumistigo ang mga ito laban kay Oscar. At sa dami ng ebidensya laban sa kanya, itinanggi ni Oscar ang lahat ng mga bintang sa kanya. Matapos nga ang trial, napatunayang guilty si Oscar sa mga kasong murder, theft at attempted theft. Hinatulan si Oscar ng habang buhay na pagkakulong para sa pagpatay niya sa dati niyang girlfriend na si RB. Kung kayo ang tatanungin, alam kaya ng mga magulang ni Oscar na siya ay nasa China at nagtatago sa ginawa niyang krimen? Kung oo, tingin niyo bakit hindi nila sinumbong ang kanilang anak? At ang isa pang katanungan ng lahat, bakit hindi nagsumbong ang mga kaibigan ni Oscar na kanyang pinagsabihan sa ginawa niyang krimen?
Marami pong salamat sa inyong panonood. Meron ba kayong mga kwento na gusto nyong i-share sa ating mga manonood? O kung may personal po kayong kwento na gusto nyong i-feature sa ating channel, i-comment down below nyo lang ang inyong mga suggestions.
Para naman po sa dagdag kaalaman, isubscribe nyo din po at i-follow ang ating iba pang YouTube channel katulad ng Tagalog Facts and Mysteries by DJ Zsan at Manila Boy Wonder Philippines. Marami pong salamat sa pagsuporta nyo sa aming mga channel. God bless everyone!